Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. For today's video po, gawa po tayo ng pacham na garlic and rosemary pork belly. Ito po yung ating mga ingredients mga lovely people. So ayan po, meron po tayong 1 kilo na pork belly.
Tapos 1 tablespoon of rosemary, dried rosemary kasi wala po akong fresh. Tapos meron ako isang buong chopped garlic, tapos 10 pieces na kalamansi, magic sarap, tapos black pepper powder, and then yan po ay chili flakes. So ito po yan siya. Yan. So nabili ko online. Konti lang po talaga nilagay ko kasi baka masyado po siyang maanghang. Adjust nyo na lang. And then ito yung dried rosemary na sinabi ko. Nabili ko din online. Tapos lagyan lang natin konti ng extra virgin olive oil, soy sauce, white wine, and liquid seasoning po. Yan. So procedure po tayo mga lovely people. Pigain ko lang itong kalamansi. Yan. Last <laughs> na kalamansi. Sarap natin. The powder. Isa pa. Diba? White wine. Tansya-tansya lang. Soy sauce. Liquid seasoning. Oh, nagkalat pa ako. Huwag niyong gagayahin. <laughs> Extra virgin olive oil. Ayan. And then, haluin natin. Tapos, ganito lang po pala yung slice ko sa pork belly. Kasi wala akong masyadong oras para ibabad siya. Para mas mabilis siyang magkalasa. Medyo ninipisan ko yung hiwa niya. And pwede nyo po pala itong, ang ganitong marinade, pwede nyo rin po itong iihaw yung karne nyo kung gusto nyo. Pero ako, for today's pacham video, mas feel ko siya yung parang ipiprito siya. O, diba? So, yan muna natin siya dyan ng at least 1 hour. O, diba?
Ito pala yung side dish na hinanda ko mga lovely people. So, pipino, kamatis, sibuyas, kalamansi. Tapos mamaya, lalagyan ko na lang yan ng konting liquid seasoning, asin, at extra virgin <laughs> olive oil na naman. So, ayan mga lovely people, it's time to fry na. So, 30 minutes lang po talaga hindi kinaya ng oras ko. Start na po ako. So, ayan. Painit tayo ng mantika. Ayan, mainit na yata yung mantika natin. Super bango niya po mga lovely people. Yun lang po mga lovely people. Matalsik siya gawa ng marinade niya. Ano po. So, ito, ready na. Second batch na po ito. Diba? Yan, last batch na po yan. So, yun na po lahat. Yung 1 kilo natin. <laughs> Tchaden! So, ngayon, timplahan ko na lang yung ating pipino at kamatis. So, ayan, nilagyan ko na po ng mga siguro half teaspoon ng asin. Ay. Ayan. Ating liquid seasoning. Ayan. Ito po optional. Bahala na kayo kung paano nyo gawin yung ano nyo, no? <laughs> Puro si ano. Oh, tapos mix-mix lang. Oh, ayan. So, ready na siya.
So, ayan mga lovely people, let's tikiman time. Kain po tayo, sa tikman natin ano. So, ito po pala, kung meron naman din kayong oven, pwede nyo din pong iluto sa oven para hindi po matalsik. Pwede rin ihawin, gaya ng sabi ko. Ako since bata, mahilig ako sa kamatis. So, kahit 30 minutes lang po siya nababad, tumalab po yung timpla niya. <laughs> Lakas sa kanin. So, ayan mga lovely people na tsamban. Pero, itong ganitong pagbababad kasi sa karne, nakasanayan ko na. Pwede rin po siya actually sa manok, ganon. Tapos, pagka manok, mas masarap talaga kapag ka overnight siya. Hindi kaya yung 1 hour, 1 hour lang na ganon. So, ayun po. So, paano mga lovely people, tatapusin ko lang po itong lunch ko. So, gaya ng lagi ko pong sinasabi sa atin pong mga new followers, new friends, and subscribers, thank you, thank you po sa inyong lahat dyan. At saka mga sa hindi pa po nakapag-subscribe at saka nakapag-follow, please wag po kayong mahiya mag-follow at saka mag-subscribe at saka pwede rin po kayong mag-like and share ng ating mga content, mga lovely people. Para po sa may mga katanungan dyan, sa may mga suggestions, at saka po sa may mga ano po na tawag nito, mga recommendations, sulat nyo lang po sa ating comment section, mga lovely people. So, paano po? Sana po ay masubukan po ninyo yung ating mga pacham-pacham recipes. Hanggang sa susunod po, dito lang sa Cucina di Peachy, the home of pacham-pacham recipes. Take care, God bless, and enjoy cooking. Ciao, ciao! Mwah!